Totoo ho ba ito na para, kasi yung iba daw ho na, na memorize na, yung iba marunong ho mag-Filipino at nakaka-memorize na po ng mga pangalan ho ng kanilang mga ninuno, et cetera. Totoo ba ito na nagtatanong kayo ng mga tanong na pangkaraniwan pong alam ang sagot ng mga Pilipino?
Uh, yes, Sir Ted, kasi uh, parang panigurado lamang po uh, dahil uh, uh, lumabas nga po yung mga balita na may mga dayuhan na gumagamit po ng genuine Philippine passports.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, ang problema din po, genuine uh, documents din po ang pinapakita nila. So, as a matter of uh, one final uh, ano po, check lang, eh, tinatanong po namin mga, mga tanong na uh, lehitimong Pilipino lamang po ang nakakaalam, no?
Mm-hmm.
Uh, sa kapanahunan natin, sa edad po nila.
Mm-hmm.
Ayan.
Mm-hmm.
Uh, at uh, ito po yung mga tanong na uh, kumbaga out of the box, no?
Oo, oo, oo. Kum- kumbaga, kasi ho, kapag tinanong sila tungkol sa national hero, mga gano'n, maaari memoryahin eh, di ba?
So, uh,
Oo, pero pag tinanong mo sila, for example, kung ang edad niya ay mga paga singkwenta, ang tanong mo sa kanya, ano ang pinakamatagal na noon time show sa Pilipinas?
opo. Ayan, opo.
Oo, tama.
<laughs> Opo, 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 opo.
Tama po, ano, Asec, ano? Oh, di ba? So, ginagawa na po ito ngayon.
Yes, ginagawa po namin ito. Pati po yung mga pagtatanong na anong pinakamatatag na love team sa sa, sa ano sa, <laughs> sa movies.
Mm. Opo, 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 opo.
Ayan.
Oo. Kumbaga hindi ho ito sa, sa biro, pero kung para mo malaman yung edad nung nag-a-apply sa kanyang henerasyon, kung ano yung mga pepwedeng, oo, kasi hindi na namememorya ito eh. Wala ito sa kanilang uh, playbook, di ba? Kumbaga, Asec, ano?
Yes, Sir Ted.
Namememoryahin mo, di ba? Sino presidente ng Pilipinas, oo. Kung saan ka nakatira, mga ganon.
Opo.
Pero dito ho ngayon, at random ito, kumbaga, tatanungin ka, alright, kung uh, uh, halimbawa, eh, sino ang uh, sino ang uh, ang uh, sino ang boyfriend dati ni Catherine? Oo, tama. Mga ganon. Kung ayun.
Totoo po. Um, may isi-share pa po ako.
Mm.
May pa, may nag-attempt pa nga po na dito po sa Asiana, uh, Banyaga, na nagpanggap po na ano, pipi at uh, bingi.
Mm. Mm. Mhm.
At meron po siyang dalang P W D I D, so kampanteng-kampante po siya.
Mm.
Uh, hindi ho namin matanong dahil bingi, no?
Mm.
Uh, so ang ginawa, buti na lang po, marami po kami makasamahan sa D F A na marunong po mag-sign language.
<laughs>
Ano? Uh, so,
Walang kawala.
Oo.
uh, very ano po sila, resourceful.
Ah, oo.
Uh, at uh, lahat po ng ito ay uh, uh, iniisa-isa po namin, no?
Ah.
Yung kanilang mga modus operandi.
Oo, oo.
Uh, committed po, committed po kami lahat sa D F A na ano, matigil po itong uh, itong ano klaseng uh, illegal na ano po gawain.
Oo. Mm. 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 Chinese po 'yon, yung nagpapanggap na pipi tsaka bingi?
Opo.